Los Angeles Lakers kukunin si Bojan Bogdanovic sa buyout market. Pero bago yan, ang Los Angeles Lakers, na kagagaling pa lamang sa pagkatalo laban sa Los Angeles Clippers kahapon, ay makakalaban bukas ang Washington Wizards. Parehong galing sa sunod-sunod na pagkatalo ang dalawang koponan, kaya tiyak na magiging mainit ang kanilang laban. Kahit na nagpakitang gilas si Lebron James na may twenty-five points sa kanilang laro kontra Clippers, nabigo pa rin ang Lakers na makuha ang panalo. Sa kanilang huling anim na laro, apat ang kanilang talo at simula pa noong Nobyembre, hindi pa sila nakakapagtala ng higit sa tatlong sunod na panalo. Bagamat maganda ang record nila laban sa mga mas mababang team sa Western Conference standings, tila hirap sila kapag kaharap ang mga elite team sa liga. Marami silang lapses sa depensa at madalas ay nawawala ang kanilang opensa sa critical na bahagi ng laro. Dahil paparating na ang trade deadline, may pressure sa Lakers na magdagdag ng mga two-way players at big man upang mapalakas ang kanilang kampanya ngayong season. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pagbagsak ng Washington Wizards na natalo ng twenty-three points laban sa Sacramento Kings sa kabila ng solidong laro ni Jonas Valanciunas na nagtala ng twenty-three points at twelve rebounds. Nagkaroon din sila ng sixteen game losing streak ngayong season. Maliban kay Jordan Poole, kulang sila sa consistent na high-scoring players at tila sirang-sira ang kanilang depensa. Dahil dito, umaasa na lamang ang mga tagahanga ng Wizards na makuha ang generational talent na si Cooper Flagg sa twenty twenty-five draft. Bukas, inaasahan ng marami na mananalo ang Lakers laban sa Wizards, ngunit hindi dapat magpakakampante ang Lakers. Kilala silang nagkakaproblema sa third at fourth quarter at mahina rin ang kanilang bench production. Kailangang magpakita ng solidong laro ang Lakers upang masiguro nila ang panalo. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay may pinakamahinang bench scoring sa liga kung saan pang twenty-nine sila, lalo pa itong bumaba nang matrade si D'Angelo Russell na siya ring naging pangunahing scorer sa bench ng Lakers. Si Dalton Knecht naman ay nag-struggle sa mga nakalipas na laro kung saan bumaba ang kanyang shooting percentage. Dahil dito, kailangan ng mag-aksyon ng Lakers upang matugunan ang problemang ito. Hindi lamang daw sentro ang problema ng Lakers ngayon, kundi pati na rin ang kanilang outside shooting at bench scoring. Kaya naman inilabas ng isang analyst ang isang senaryo kung saan maaari nilang makuha si Bojan Bogdanovic na inaasahang malapit ng mag-debut game sa Brooklyn Nets. Ang huling laro ni Bogdanovic ay noong postseason kasama ang New York Knicks kung saan siya rin nagkaroon ng injury na naging sanhi ng kanyang matagal na pahinga. Noong nakaraang season, nag-average si Bogdanovic ng twenty point two points at three point four rebounds sa Detroit Pistons, ngunit bumaba ito sa ten point four points nang malipat siya sa Knicks. Sa kabila nito, nanatiling impressive ang kanyang shooting na may career average na fifteen point six points bawat laro, kasama ang shooting splits na forty-six percent mula sa field, thirty-nine percent mula sa three-point line at eighty-five point nine sa free throw line. Ang husay niyang ito ang dahilan kung bakit siya isang inaasam na scorer para sa mga contender teams. Dahil nga sa pag-rebuild ng Brooklyn Nets matapos nilang matrade sina Dennis Schroeder, Dorian Finney-Smith at Shake Milton, posibleng ma-buyout nga itong si Bojan Bogdanovic dahil mahirap hanapan ng trade ang malaki niyang kontrata at magbubukas naman ito ng pagkakataon para sa Lakers na makuha itong si Bogdanovic sa buyout market. Malaking tulong nga ito si Bojan Bogdanovic sa Lakers pag nagkataon dahil makakapagbigay nga ito ng malaking impact sa bench scoring at maasahan nga ito sa outside shooting ng Lakers.